Hello guys, welcome back to my channel. Ayan, dito tayo ngayon sa update ng ating mga koi at ng ating koi pond. Kita nyo guys, ang kapal na ng lumot nila sa flooring. Ayan, napakaganda tingnan guys. Alam nyo ba na may magandang benepisyo ang lumot? Na kahit walang aerator or kahit mag-brown out pa, ay okay lang dahil may lumot na nagbibigay ng natural oxygen sa ating koi pond. Kaya mas maganda talaga kung may lumot guys. Kahit nawala yung kanyang kulay na blue sa flooring, at least naman ay sakali na mag-brown out, ay hindi tayo mababahala sa ating mga koi. Ayan, ito yung ating filtration. Papakita ko ulit sa inyo guys. Ayan. Ito yung chamber number 1. Yung chamber number 2, may mga uling, graba. Ito naman yung chamber number 3. Ayan. Tapos aakyat dito sa taas. At bababa naman siya doon sa pinaka koi pond natin. Nakakatuwa lang panoorin guys. Napaka-relaxing ng tunog ng ating mini falls, mini waterfalls. Then nakikita natin yung iba't ibang kulay ng ating mga koi. Ayan sila, natatakot sila sa camera guys.
Ayan, nag-brown out guys. So hindi tayo nababahalang mag-brown out dahil bukod sa makapal na yung lumot ng ating koi pond ay meron din tayong aerator. Yung aerator natin, meron siyang backup battery. Kapag nagba-brown out ay tuloy-tuloy pa rin yung kanyang hangin, yung pagbubuga ng hangin. But soon, kapag makapal na talaga at kumakapal na talaga yung ating lumot, ay tatanggalin na natin yung aerator dito dahil kaya naman sa lumot yung oxygen ng ating mga koi guys. Kaya nangyari na nag-brown out ng 5 to 6 hours ay hindi ako nababahala dahil walang problema. Okay lang yung oxygen ng ating koi pond dahil sa mga lumot. Kagaya ng iba, nakikita ko sa kanila na nung nag-brown out ay namamatay yung kanilang mga koi. Sayang guys, ang lalaki na. Oh, napanood ko sa YouTube. Kasi nag-brown out at nawalan sila ng aerator, namatay yung kanilang aerator. So nawala ng oxygen yung kanilang mga koi, kaya 1 hour pa lang na brown out ay namatay na yung kanilang mga koi. Hindi nila yun napapansin na pagdating nila sa bahay ay namatay na pala yung mga koi nila dahil sa brown out. So kailangan talaga, malaking bagay ang lumot guys. Kung lulumutan na yung inyong mga koi ponds dyan, huwag niyong tanggalin yung lumot dahil nakakatulong yun sa oxygen, no? Sa pagbibigay ng natural oxygen sa inyong koi pond. Sakali mang nagbabalak kayong mag koi pond guys, huwag niyong kalimutan na bumili ng aerator, yung aerator na may backup battery. Dahil sa backup battery na yun, kapag walang kuryente ay meron pa ring aeration, meron pa ring aerator na mangyayari. Then, Hindi kayo mababahala, no? Hindi kayo mababahala sa inyong koi pond. Kahit 24 hours or almost 48 hours ay kayang paganahin ng backup battery ang inyong aerator guys, no? Yung aerator na ito. So hanggang sa muli guys, maraming salamat sa panonood nyo sa update ng ating koi. Maraming salamat sa inyong suporta and God bless!